Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang inilabas na latest injury update kay Paul George. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt. Nabuo na nga sana mga katrops, sa unang pagkakataon ang Big Three Nanograms Philadelphia seventy-sixers na sina Paul George, Joel Embiid at Tyrese Maxey sa kanilang game ngayong araw laban sa Memphis Grizzlies na walang Ja Morant. Ibig sabihin, may pagkakataon na nga sila na makakuha ng dito ng makabawi mula sa kanilang mga pagkatalo ng mga nagdaang linggo. Ngunit sa hindi nga inaasahan ay natalo pa nga dito ang Philadelphia seventy-sixers sa kabila ng nagawa dito ni Joel Embiid na thirty-five points at eleven rebounds. Nasayang rin naman nga mga idol, ang nakuhang twenty points ng kanilang rookie na si Jared McCain. Masyado rin naman nga nag-struggle si Tyrese Maxey sa kanyang pagbabalik matapos lamang siya na makapagtala dito ng eight points. Habang ang kanila rin naman ng isa pang superstar na si Paul George ay hindi pa rin talaga tinitigilan ng problema dahil dalawang magkasunod nga na injury ang kanyang nakuha sa loob lamang ng seventeen minutes niya na paglalaro kontra sa Memphis. Una na dyan ay ang pagkakatapilok ng kanyang paa na sinundan pa ng pag-a-aggravate na naman ng kanyang dating injury sa tuhod matapos itong ma-hyperextend ulit sa isang play na siyang rason bakit maaga siya ditong umalis at hindi na bumalik pa sa kanilang laban. Kaya malinaw na nga na hindi na naman makukumpleto ang Big Three Nanogram seventy-sixers sa inaasahang pagkawala ni Paul George sa kanilang mga susunod na laro. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa posibleng pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt. Bago pa man mga mga katrops, magsimula ang kanilang laro bukas ng umaga laban sa Orlando Magic ay inanunsyo na nga ni Coach J J Redick na mawawala pa nga daw ng ilang linggo sa kanilang line-up si Jarred Vanderbilt dahil sa iniinda nitong injury sa kanyang pangangatawan. Yes, at least tatlong linggo nga po siyang mawawala sa kanilang lineup since nag-recover pa rin nga ito sa ginawang operasyon sa kanyang paa upang maisaayos ang kanyang natamong injury. Bukod rin nga dyan ay inaasahan rin naman nga nakakailanganin nito na ipakondisyon pa ang kanyang katawan kaya possible ngang abutin ng lagpas sa isang buwan ang kanyang pagkawala. And since nga mga katrops, matagal-tagal nang hindi nakakapaglaro si Vanderbilt sa Lakers ay may ilang analyst at fans na rin naman nga ang naiinip na sa kanya at gusto na lamang siyang e-trade sa ibang kupunan.
Dapat na lamang nga daw po na gamitin na lamang nila ito bilang trade asset upang makakuha sila ng bagong big man kagaya na lamang ng kalalabas palang trade idea kung saan magagamit nga nila si Vanderbilt at ang isa nilang future first round pick upang makuha si Jusuf Nurkic mula sa Phoenix Suns. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.